Si Kuya tumatawag. Hello, Kuya. Ha? Bumili ka ng bahay? Sige, sige, Kuya. Ako ang bahala doon. Oo, aalagaan ko yun. Promise ko yung kuya. Ingat ka dyan. Bye! Bye. Ah, saya naman.
What? Pauupahan mo? Hoy, gaga ka ba? Magagalit yun pag nalaman niya. Di ba nag-promise ka sa kanya na aalagaan mo yung bahay? Tapos magpapatira ka ng di mo kakilala doon? Mag-isip ka nga.
Magagalit? Hello? Magagalit lang yun kung malalaman niya. Malay nun. Unless, sasabihin mo sa kanya. Friendship over ka na talaga sa akin. Tsaka, matagal pa naman ang uwi nun dahil busy yun sa trabaho niya.
Ay, ewan ko sa'yo, Barbs, ha? Pero nakakaawa kasi ang kuya mo. Bait-bait nun eh, tapos lolokohin mo lang.
Ay nako, kahit kailan ka talaga. Lagi ka nalang pangontra sa mga desisyon ko. Hindi ko naman hinihingi opinion mo eh. Sinasabi ko lang sa'yo, pero hindi ko sinabing ikaw ang mag-decide. Nakakaloka ka. Tara na nga, samahan mo na lang ako doon sa bahay.
Sigurado ka ba na pati contact number ko ilalagay mo dyan? Gagamitin mo pa ako eh.
Ano ka ba? Mamamatay ka ba kung may tatawag sa'yo mag-i-inquire? <laughs> Don't worry. Ako nang bahala sa lahat, pati kape. Ang OA mo talaga, Liza.
Hindi naman, pero...
Shh! Tama na. Nakakabit na nga eh. Dami mo pa sinasabi dyan. Tara na. Tawagan si baby.
Hello, babe! Wala. Namiss lang kita. Basta, babe, oh, magkikita tayo mamaya. Hindi ka ba excited? Mabibili na natin yung gusto mong cellphone.
Kaya yung batang yun. Barbs! Barbs!
Basta, mag-promise ka sa akin. Hindi mo ako papalitan. I love you!
Barbs! Andito na ako! Surprise! Oh, kamusta?
Ano ko, bakit nandito ka na? Bakit hindi ka nagsabi uuwi ka na?
Ano, ba't nandito na ako? Eh, syempre, surprise nga eh. Meron bang surprise ang sinasabi ahead of time? Syempre, wala. Oh, wala ba man lang yakap dyan? Ano? Ikaw talaga eh. Di mo ba ako na-miss? Oh, ayan. Dahil ang ganda ng pag-welcome sa akin, kakain tayo ngayon ng lunch sa labas. Oh, lilibre kita! Oh, hindi ka ba natutuwa? Oh, siya nga pala. Pupuntahan natin yung bahay. Yung binili natin. Oh, matutuloy na rin yung renovation nun. Kasi, pasensya na ha. Gawa ng di ako nakapagpadala ng mga nakaraang buwan kasi papauwi na rin naman ako eh. Kaya hindi ko na sinabi sa'yo kasi para masorpresa ka. Di ba pinalilinis mo naman yung bahay everyday, di ba?
Ano kasi, kuya? Oo, pinapalinis ko doon sa may-ari.
Ha? Anong may-ari? Eh, tayo nga may-ari nun eh.
Ano kasi, kuya, yung may-ari, oo, yung nakatira, ay, pinapalinis ko, ay, yung mga pulubi, oo.
Ha? Anong mga nakatira? Anong mga pulubi? Teka, teka. Hindi na kita maintindihan, Barbs. Ah, teka, puntahan na nga natin para makita ko personal yung bahay. Naguguluhan ako sa'yo eh. Teka na! Bilisan mo! Kilos na, bilis. Na-excite na ako eh. Halika na, bilis. Excited na ako makita yung bahay.
Iyo. Kausapin mo naman ako.
Ano ba naman yan, Barbs? Anong ginawa mo dun sa pera? Anong pinagagawa mong to? Asan na yung pera na dapat ay pagpapagawa ng bahay? Halos walang nangyari dun sa bahay ah.
Matapos kong mabili yung bahay na yun dahil gusto kong tumira na tayo doon. Tapos, ganito ang makikita ko.
Yeah. Sorry na. Hindi ko naman sinasadya eh. Hindi ko naman alam na uuwi ka na.
Ha? Tinan mo, parang ako pa yung may kasalanan dito ah. Ikaw talaga, Barbs, hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa'yo eh. Hindi ka marunong makinig eh. Ay, nako. Alam mo, Barbs, ganito na lang. Sige, tuloy mo na lang yung pagpapaupa mo sa bahay. Total, ginusto mo rin naman yan eh. Isa pa, doon na rin ako maninirahan sa ibang bansa. Wala eh, sinira mo lang lahat ng mga plano ko. Ay, nako.
Kuya. Kuya, huwag ka na umalis, please. Kuya, aminado naman ako sa mga nagawa kong mali eh.
Alam mo, Barbs, hindi madali ang magtrabaho sa ibang bansa. Malungkot doon, mag-isa ako doon. Halos lahat ng mga problema naranasan ko doon. Pagpadala lang sa'yo ng pera. Mabuo yung mga pangarap ko para sa'yo. Hindi lang sa sarili ko yun eh, sa atin yun. Tapos, ganito lang, dadatnan ko, taon yung ginugol ko doon eh.
Kuya, huwag ka na umalis. Hindi ko na gagawin yung mga bagay na ganun. Huwag ka na umalis, kuya. Dito ka na lang. Huwag mo na ulit ako iwan.
Alam mo, Barbs, sige, patatawarin kita. Pero gusto ko ikaw makarealize ng mga pagkakamali mo. Kasi hindi habang buhay na andito ako sa tabi mo. Gusto ko matuto ka sa mga pagkakamali mo sa buhay, sa mga desisyon mo sa buhay. Malaki ka na. Alam mo na ang makakabuti sa'yo. Pasensya na ha.
Kuya.